Taktak mo lang.
Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. Oh, JIGS T V!
Hello mga kasakol, panibagong araw, panibago po ulit challenge. Ah, meron po ulit kumasa, pero ito naman po ay dun sa girl version. Limang ulam, dalawang kanin, isa lang po yung tubig. At ang ating challenger po ay si Ma'am Alaysa. Ito po si Ma'am Alaysa. Ma'am, ah, bakit naisipan mong mag-challenge?
Ano po, pang gatas po, saka pang bili po ng gamot sa asthma.
Pang... Bakit may asma yung ano mo?
Ano?
Anak mo? Ah, may, may bibigyan kita ng nebulizer, intayin mo, hindi ko lang nadala. Nasa bahay, pero babalik ako, ibibigay ko sa iyo. Ano? So, mga kasakol, bibigyan natin siya ng nebulizer dahil yun daw kanyang anak ay merong hika. Hindi ko po alam yan. Ngayon lang po niya sinabi. Ito po ay hindi scripted. Pagdating po dito ko nalalaman ng kanilang mga buhay-buhay. Uh, so ma'am, uh, good luck. Sana manalo ka para meron kang panggatas at meron kang uh, uh, pambili ng gamot para sa iyong anak na may hika. Ma'am Alaysa, bago tayo magsimula, uh, meron akong regalo. Ito, galing sa ship. Ano, lalagay ko lang dito. Ma'am Alaysa, ito yung challenge sa mga babae. Merong record na two minutes and forty-seven seconds. Ayun ay record ng Lady Guard. Pag na-break mo yon, four thousand pesos. Pag hindi mo naman na-break yon at naubos mo ito sa loob ng anim na minuto, two thousand pesos. Pag hindi mo naman naubos, automatic uh, consolation prize, five hundred pesos. Wala pa ring talo. Okay? Good luck. Ma'am Alaysa, for four thousand pesos. At para sa iyong anak. Ready? And three, two, one, go!
What's up mga kasakol, JIGS T V na! Tara, manood tayo!
Huwag mong tipirin yan.
Iba ang sayang atin, JIGS T V, ito ang hinihintay mo.
Ano lang. Okay.
Challenge or mukbang, di ka urungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. What's up mga kasakol, JIGS T V na! Tara, manood tayo! Iba ang sayang atin, JIGS T V, ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS T V! What's up mga kasakol? Nandito na ang tropa nyo mahilig magsakol. JIGS T V, itungkol lahat sa pagkain, kain, lahat kahit anong nakahain. Mapamukbang o challenge yan, ay matatakam ka sa kainan. Sino ba naman ang hindi magugutom pag napanood mo, parang gusto mo tumulong. Good vibes lang ang hatid namin, kasama ang masasarap na pagkain. Mga kasakol, tara sumama ka sa amin. What's up mga kasakol, JIGS T V na! Tara manood tayo! Iba ang sayang hatid, JIGS T V, ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all.
Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol, JIGS T V. Pare mare tara, pwede ka sumali sa challenge ni Kasakol. Tara't magbaka sakali sa pitong ulam at tatlong kanin. Kumasa, kumalakas kang kumain. Kahit sino pwede sumubok at dumayo. Malapit o malayo, ilabas inyong pambato. JIGS T V E ay bukas lang ang pinto para magbigay panalo. What's up mga kasakol, JIGS T V E na. Tara manood tayo, iba ang sayang ating JIGS T V E. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol, JIGS T V.
What's up mga kasakol?
JIGS T V, Kasakol.
Nandito naman ang inyong katropang mahilig magsakol, JIGS T V.
JIGS T V, Kasakol.
Hello mga kasakol, panibagong araw, panibagong puli challenge. Meron na naman pong pumasa sa ating challenge na pitong ulam, tatlong kanin, isang tubig, at meron pong dumayo.
JIGS T V, Kasakol. JIGS T V, Kasakol. What's up mga kasakol? Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol, JIGS T V.
Dapat.
What's up mga kasakol? Nandito na ang tropa nyo mahilig magsakol, JIGS T V. Itungkol lahat sa pagkain, kain, lahat kahit anong nakahain. Mapamukbang o challenge yan, ay matatakam ka sa kainan. Sino ba naman ang hindi magugutom pag napanood mo, parang gusto mo tumulong. Good vibes lang ang hatid namin, kasama ang masasarap na pagkain. Mga kasakol, tara sumama ka sa amin. What's up mga kasakol? JIGS T V na. Tara manood tayo, iba ang sayang ating JIGS T V. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol, JIGS T V. Pare mare tara, pwede ka sumali sa challenge ni Kasakol. Tara't magbaka sakali sa pitong ulam at tatlong kanin. Kumasa, kumalakas kang kumain. Kahit sino pwede sumubok at dumayo. Malapit o malayo, ilabas inyong pambato. JIGS T V E ay bukas lang ang pinto para magbigay panalo. What's up mga kasakol? JIGS T V E na. Tara manood tayo, iba ang sayang ating JIGS T V E. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol, JIGS T V.
What's up mga kasakol?
JIGS T V, Kasakol.
Nandito naman ang inyong katropang mahilig magsakol, JIGS T V.
JIGS T V, Kasakol.
Hello mga kasakol, panibagong araw, panibagong puli challenge. Meron na naman pong pumasa sa ating challenge na pitong ulam, tatlong kanin, isang tubig, at meron pong dumayo.
JIGS T V, Kasakol. JIGS T V, Kasakol. What's up mga kasakol? JIGS T V na. Tara manood tayo, iba ang sayang ating JIGS T V E. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all.
Haba pa oras.
Nandito na naman ang inyong Tropa na mahilig magsakol. What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara manood tayo, iba ang sayang hatid JIGS T V. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara manood tayo, iba ang sayang hatid JIGS T V. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS T V.
five minutes and six seconds. So yung mga kasakol, hindi na-beat ni ma'am yung record na two minutes and forty-seven seconds. Pero ibibigay ko na din po yung premyo na four thousand. Uh, tulong na po natin at tulong na ninyo. Tulong na din ninyo sa pamamagitan ng pag-share ninyo ng mga videos ko. So para sa kanyang anak na may hika, ibibigay na natin itong four thousand pesos. Ma'am.
Thank you po, sir.
Intay, maghintay po kayo. Pag natapos yung challenge, uh, pupunta lang po ako sa bahay and uh, kukunin ko po yung nebulizer, ibibigay ko po sa inyo. Ihawak ko.
Okay po. Uh, kunting halaga po yan galing sa akin. Hindi pa po ako kumikita sa pagbablog. Uh, at ang aking pong idol si Sir uh, Jigs. Sana po kung papaladin ako katulad niya, makatulong din po ako sa mga kasama at makapagpaligaya. Yun po ang aking intention, kaya po ako nagbablog. Yun po lamang, maraming salamat at mabuhay si Sir Jigs at mabuhay po tayong lahat.
So yung mga kasakol, ito, ibibigay ko na lang itong nebulizer na ito kay ma'am. Ito eh, matagal ko nang, matagal nang nakatago. Eh, naghihintay lang ako ng pagkakataon kung kanino ko ibibigay. So nagkataon na yung nag-challenge sa atin ngayon, eh, merong hika yung anak. Kaya ibibigay na din po natin ito kasama nung uh, premyo na nakuha niya. Ito, ma'am.
Thank you po. Malaking tulong na po ito, sir.
Um, ingat kayo.
Thank you po, sir. Sir.